Ohayo minasan! Ngayon nga ay ihahatid ko ang aking mga alaga sa paalagaan dito sa Japan. From Monday to Friday, 8:30 a.m. hinahatid ko na yan sila. Today, maganda ang panahon kaya yung isang alaga ko nauna na kasama si Otosang.
Ay, mabuji.
Gusto raw kasi magbike ni Saya papuntang school.
<laughs> Kama.
Kaya kami ni Chizuru nakasasakyan.
Iti. Kama sa hoikuen. <laughs> Maliwanag na.
Malapit lang yung school, 5 minutes drive, pero kung maglalakad naman ay aabutin ng 15 minutes. Pero kung bata ang maglalakad, maliliit ang hakbang, aabutin ng 20 minutes. Habang nagmamaneho ako at hinahabol kong maabutan ng mag-ama habang sila ay naglalakad, konting trivia po tayo. Alam naman natin na ang Japan ay isa sa mga pinaka-hardworking na bansa sa buong mundo. Hindi uso ang kasambahay, yaya o babysitter dito.
Asan na kaya yun?
Kaya naman, ang ginagawa ng Japan para makapagtrabaho ang mga magulang ay meron silang tinatawag na hoikuen, kung saan ito ang nagsisilbing paalagaan habang nagtatrabaho ang mga magulang. Maituturing din ito, kumbaga sa atin ay mga nursery, kindergarten o preschools. At maganda nga dito dahil flexible ang oras, pwedeng ipaalaga magmula 7 ng umaga hanggang 7 ng gabi, depende sa oras ng trabaho ng mga magulang.
Ayun sila. Ayun sila naglalakad. <laughs> Saya, so kaniri.
At ito nga, natatanaw ko na po ang mag-ama, kaso may nasa likod ko palang truck at saka kotse. Kaya kahit gusto ko silang videohan, ay istorbo sa sasakyan na nasa likod.
<laughs> Sachang!
Kaya minabuti kong mauna at mag-hazard sa gilid.
<laughs>
At ito na nga po sila. Sige, habol, utosang!
Ah, 上手じゃん。あ、上手、上手。いってらっしゃい。 <laughs> うん。 <laughs> Jurama. Ah, hello. <laughs> Traffic sila sa akin. <laughs> Chachang, gambare! Gambare! <laughs>
At mauuna na nga po kami ni Chizuru dahil mahirap na, baka may sumunod na naman sa likod.
Malapit lang naman yung school.
Baka mabusinahan pa.
<laughs>
Sa nag-iisip nga pala kung nasan yung kambal, iniwan po namin sa bahay bantay-bantay ni Ate Irie. Hindi siya pumasok ng school today dahil tinanghali ng gising.
Ayan, yan yung school. Malapit lang siya. <laughs> Ayan yung school.
At ito na nga po, nakarating na kami sa school.
<laughs>
Waiting lang ng konti sa mag-ama.
Ay, school nila. May mga palaruan yan dyan sa loob. May palaruan siya sa loob.
At ito, fast forward po tayo.
Ah!
Andito na nga po ang mag-ama.
Sachang! Ah, sugoi! <laughs> Yahoo! <laughs> Pasok na tayo sa... Ay! Chachang, sugoi ne! Hmm?
Ihahatid ko na sila sa loob at ipapasok na ni Otosan ng bike sa sasakyan para sabay na kaming umuwi.
<laughs> Wata. Bye-bye, wa, papa niya. <laughs> Pasok na sila. <laughs> Ohayo gozaimasu. Ah, 自転車で来たって。おはようございます。すいません。
At ito na nga po, papasok na tayo sa loob ng Hoikuen o paalagaan. Sa unang pinto, dito ang room ng kagaya nila Chizuru na 0 to 2 years old.
ちずるちゃん。あ、すいません、お願いします。バイバイ、ちゃちゃん。ちずる。ちずる。ママ。ちちゃん。チュワ。チュワ。
At ito naman po sa susunod na pinto ay ang room nila Saya, mga edad 2 years old pataas.
かわいい。
いいよいいよ。わかったわかった。
お願いします。
よし、じゃあ行こう。
あ、でしょ？痛い痛い。
こよえこえこ。
お願いします。
Ayan, nahatid ko na po sila. Uuwi na kami ni Otosang. 4:30, susunduin na sila. Hanggang dito na lang po. Sayonara!